Good morning, good morning everyone. Welcome back again to my channel. It's me again, Laizababes channel. So for today's vlog guys, ay araw ng Monday. <laughs> Hinihingal ako guys kasi umakyat ako doon. Araw ng Monday ay araw ng market. Dito sa aming area, may mga parang ano, farmers, parang ganon yung mga bilihan ng mga murang gulay. Kaya daan tayo ngayon guys dito. Araw ng palengke. So tignan natin guys kung ano yung mga mabibili dito sa farmers. Ah, naulan guys. Naulan, naulan na araw ngayon. Paano ba tayo mamalengke nito? Maulan. Diyos ko Lord, bibili. Oh, Diyos ko. Oh, ayan guys. Araw ng palengkehan, pero araw ng ulan. Ang ganda kanina ng araw, tapos biglang umulan. Ito guys, pag napunta kasi sa supermarket na itong mga gulay na to, doble na yung presyo. Eh, ngayon nandito sa ano, daan-daan, kaya mura pa lang. So, huminto na yung ulan guys. <laughs> Huminto na yung ulan, kaya tuloy ang lakad. Tignan natin ang mga taong namimili guys. Ayan. Kamatis two euro. <laughs> Ti! Yati! <laughs> Akala nila yung ako yung kapatid ko ba? Kasi yung kapatid ko, kilala na dito. Uy, gusto ko to. Avocado, mahal.
Πολύ ωραία πράγματα, ρε παιδιά, ελάτε. Ένα ογδοντάρι, παιδιά, ελάτε, ογδόντα, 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 ελάτε, τρία από το κιλό του Μαρτίνια, τρία.
Mahal, mahal. Ayan guys, oh. Ang dami. Ito yung tinatawag nila dito ay Laiki. Laiki guys. Gusto kong bumili ng carrots at saka kolokitakia, yung ano, kalabasang mahaba. Para yun yung ano, maganda yun, ilalaga, masarap. Sari-sari ang paninda dito. six euro, eight euro. Pag ganitong oras kasi guys, ay mahal pa. Mga mamaya malapit na sila umuwi, yun yung mura. Kaya lang, lakas ng ulan eh. Baka hindi na ako makalabas mamaya. Kaya, bili na lang na tayo ng konti. <laughs> one euro.
Πού είναι η Σοφία που μου βάζει τις πατάτες που θέλω;
Α, σήμερα ήρθε, σήμερα, α, άλλη.
Ayan, nakabili na ako guys. Carrots. Ako ng broccoli. Gusto kong broccoli guys. Pero wala akong makitang broccoli. Ay, mani oh. Mga nuts. Kaya ko ko bibili ng mani. Ay, mani. Broccoli. Walang bro- broccoli dito.
Ωραίο σπανάκι, ωραίο σπανάκι.
Ωραίο σου λέω, νιχαού.
<laughs> Ako yung kapatid ko. Kamukhang kamukha ko siguro ang kapatid ko. Kaya akala ko, akala nila ako yun. <laughs> Pinagpipiestahan ako doon. Ikaw ate ah. <laughs> Ay, ito, nakahanap na ako ng broccoli guys. Yan. Ako ng broccoli, pero magkano? Puso ka nito kilo. Poso ka nito kilo to broccoli.
οκτακόσια γραμμάρια.
Poso to, poso to kilo. Ah, doon.
Τα πιο ωραία πορτοκάλια είναι μέλια, πολύ γλυκά.
Ito mga suki ng kapatid ko. Akala nila ako. <laughs> Nakakatawa guys. Halatang ang kapatid ko ay uh, araw-araw dito sa ano, sa bilihan ng mga gulay. Tapos pinagkakamalan nila na ako <laughs> yung kapatid ko guys. <laughs> Pinagkakaguluhan ako doon, sabi, lika dito, lika dito. Sabi. <laughs> Kaya tawan-tawa ako ba? Tawan-tawa ako. Hindi halata na yung kapatid ko eh lagi <laughs> dito sa Laiki. So guys, punta tayo dito sa supermarket. Tapos na tayo mag ano, mamili ng mga gulay at ito na yung lahat. Ayan. So, bili naman tayo ng isasahog dito sa supermarket, guys. Pasok tayo dyan sa supermarket. Oh, pero, anong bibilin ko dyan? So, walang... Tara guys. So, nandito na tayo sa supermarket. Bibili tayo ngayon ng karne na isasahog. Tessera kumatya para kalo. Yan. Bili tayong manok para doon sa salad natin mamaya. Yan. So, ayan na nga guys. Tapos na ako mag-grocery. <laughs> Ito na, lahat. Lahat ay naka ubos ako ng forty euro for only <laughs> vegetable. My goodness!
At bumili na rin ako pala ng ano, sahog na karne. Kaya ang total of nagastos ko ay forty euro. At daan tayo dito sa Mercury at bibili ako ng gamot. Ito guys. So, ayan na nga guys, tapos na. Nakadaan na rin ako sa Mercury at pauwi na ako ng bahay. At doon nagtatapos yung aking <laughs> Monday. <laughs> Hindi pa naman natapos kasi maaga pa. Pero doon nagtatapos yung aking pamamalengke guys. Ayan. <laughs> Parang ang dami kong pinalengke. <laughs> Ang bigat. Kaya, ayan, balikan ko kayo guys. So, ito na yung mga pinamili ko guys. Bumili ako ng saging. Ayan, saging. Ito naman yung binili ko sa pharmacy. Kailangan ko yan. At ito naman ay, ito nga, carrots at saka, ano, kalabasa. Ayan. At ito naman ay broccoli. Mahal ang kilo nito ba? three euro. Ayan. At ang binili ko naman dun sa supermarket ay bumili ako ng itlog. Ayan. Bumili ako ng itlog na may isang tray. Tapos bumili rin ako ng, ano ba pangalan nito? Okra. Bumili ako ng okra kasi yan ay aking favorite. Okra. Mahal pa yan. six euro. Ah, seven euro. At bumili ako ng chicken. Yan ang binili ko sa forty euro guys. forty euro. Ayan. Ayan, nandito na ako sa bahay guys. Kararating ko lang ay sobrang pagod kasi kanina ang lakas ng ulan. Tapos sumilong ako doon sa mga nagtitinda. <laughs> Kanina doon sa may Laikihan, doon sa bilihan ng mga gulay. Kasi yun ang tawag nila dito pag araw ng Monday. Marami dyan sa kalye na nagtitinda ng mga gulay, yung mga farmers. Dyan nila binabagsak, kaya mura-mura. Kung doon naman kasi sa eh, supermarket, doble na yung presyo niya. Kaya mas maganda na mamili ka na lang dyan sa mga farmers kasi uh, mas mura. Makakamura ka, fresh pa yung eh, gulay na mabibili mo. Kaya ako pumunta doon sa supermarket naman kasi bumili naman ako ng karne na pangsahog ko doon sa mga gulay na yon. So guys, hanggang dito na lang aking vlog for today and see you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!